Uqimatis sala, fala salata illa al-maktuba. Walang sinabi ang propeta, magdua muna kayo. Pag itinayo na ang sala, dapat magsasala ka na. At isa pa sa mali natin, pagpasok mo ng masjid at magsusunna ka, at nag-iqama na, hindi pwedeng hindi mo putulin ang sala mo. Yung iba, tinatapos pa yung sunna bago papasok sa sala. Maliban lang kung patapos ka na. Kung patapos ka na at saka nag-iqama, tapusin mo na ang sala mo. Pero kasi simula mo palang magtakbir, pagkatapos ay nag-iqama, putulin mo na ang sala mo. Take note, bago ka magtanong. Ito dagdag kaalaman. Pagpasok mo na masjid, ano meron? Tahiyatul masjid. Ang pagpasok mo na masjid, ang meron ay tahiyatul masjid. Bago ka umupo, magsagawa ka muna ng dalawang raka'a. Okay, pagpasok mo, magsasagawa ka ng dalawang raka'a. Nag-adan man o hindi pa. Nag-adan man o hindi pa bago ka umupo. Pero pagpasok mo ng masjid, nag-aadan ng duhur, huwag ka munang magsala. Patapusin mo muna ang adan ng duhur bago ka magsagawa ng dalawang rakaa na tahiyatul masjid kasi pwede mong isabay pagkatapos ng adan. Pwede mong isabay ang sala ng salatul tahiyatul masjid, sunnatul wudu at saka sunnatul rawatib, tatlong sala sa iisang sala. Tatlong intensyon sa iisang sala. Kaya patapusin mo ang adan. Yun ang pinakamainam sa mga partik, sa mga araw-araw na sala natin. Maliban sa Jumu'ah. Maliban sa Jumu'ah. Ang Jumu'ah, huwag mo nang hintayin matapos ang adan. Pagpasok mo ng masjid at nag-aadan, magsuna ka na agad. Bakit? Kasi mas obligado ang pakikinig ng khutbah kaysa patapusin mo ang adan. Kaya pagpasok mo, yung iba hinihintay pang patapos ang adan, tatayo-tayo yan, tapos hintayin niyang magtapos yung... Walang problema, sabi ng mga ulama, walang problema, patapusin muna niya ang adan bago siya mag-start magsunna. Pero makafocus ka ba makinig ng khutbah? Habang ikaw nagsasagawa ng sala, hindi. Kaya ang mainam, pagpasok mo sa masjid, kahit na nag-aadan, itayo mo na agad ang dalawang raka'a na tahiyatul masjid. Take note, sa Jum'ah, walang sunan ar-rawatib. Ang Jum'ah, walang sunan ar-rawatib ang Jum'ah. Ang sala na yan before masjid, before sala, ay tahiyatul masjid o kaya sunnah mutlaka. Sunnah mutlaka, unlimited. Bago pumasok yung adan ng Jum'ah, magsala ka ng 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. At yun ay nabanggit sa hadith na pagpasok mo sa masjid, sa araw ng Jum'ah, pwede ka magsala sa anumang bilang na gusto mong bilang hanggat hindi pa papasok ang oras ng Jum'ah. Pwede ka magsala ng dalawa-dalawang raka, pero ang tawag dyan, sunnah mutlaka. Ang sunan ar-rawatib ng Jum'ah, kailan? After ng salatul Jum'ah.